Bahay Serye! May 2024 ay nakapunta tayo sa media launching ng Sharp at sobrang amazing at gaganda na mga appliances na nilaunch nila. At bukod sa aircon, meron pa akong isang gustong-gustong kuhanin. At ito yung kanilang washing machine. Chinin! So, mga 1 week ko na ata siyang ginagamit. Kasi gusto ko yung mabigyan ng honest review about this. Ito ay merong 9 kilograms na capacity. Fully automatic washing machine. So, napaka-convenient yan guys, lalo na ngayon. Sobrang maulan. Yung lifestyle natin, like busy tayo sa work. So, wala na tayong time para magkusot-kusot or mag-transfer sa dryer, di ba? So, yung bulb niya, nag-operate pa rin siya kahit low water operation siya. No rusting guys kasi plastic yung body niya. So, yung glass niya is tempered and ang maganda dito, kapag kinlose niya siya, slowly lang yung pag-close nung lid niya to avoid damage dun sa kanyang tempered glass. So, ganyan lang siya, dahan-dahan. At saka, diba, nakakagulat naman kung bigla-biglaan may kuklose yung lid, diba? Tapos, ayan, meron siyang large LED display. So, ito yung mga programs niya, ang dami. Depende na yan sa mga lalabahan mo. Tapos, meron tayo ito, wash time, may rinse, spin, and dry, and water level. Ito yung pinakagusto ko, yung preset time. Halimbawa, isasalang ko yung labahin ko ng gabi. Tapos, ayan, siset ko lang kung ilang oras siya bago mag-start. So, madedelay niya yung paglalaba. Para kinabukasan, isasampay mo na lang yung inyong mga damit na nilabhan. Dual filter na rin siya, guys. Ayan. Kung napapansin niyo, yung tub naman niya is stainless steel naman. And kaya din stainless steel para ma-avoid din yung pangalawang ng mga gamit. At ito pa guys, importante din to para hindi maantala yung mga gawain natin, like yung paglalaba natin. Meron siyang child lock. So kung may mga bata kayo sa bahay, tapos nag-roam around ganyan, o kaya mga pamangkin, so ayan, pwede nyo siyang i-child lock. Meron pa siyang isang feature na tamang-tama talaga ngayong rainy season. Meron siyang air dry function. Ang ginagawa nito ay it lowers the moisture na content ng damit after drying. So ayan, next video natin ay maglalaba tayo. Di ba gusto niyo yan, mga laba-laba vlog? Ipapakita ko sa inyo yung process ng aking paglalaba at saka ano itsura niya kapag natuyo na siya. So ayun.